Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Madilim-dilim pa ng araw ng Linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad ng mahal ni Jesus at sinabi sa kanila, "Kinuha na sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala." Kaya si Pedro at nagsabing alagad ay pumunta sa libingan. Kapwa sila'y tumakbo, ngunit si Pedro naunahan kasama ng alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang mga kayong lino, ngunit hindi siya pumasok. Kasunod niya dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay, nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na anumang dumating. Nakita niya ito at siya'y naniwala. Hindi pala naunawaan ang nasaad sa kasulatan na kailan muling mabuhay si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.